So yun mga ka-TV, bibili ako ng pata. Aking ipapata tim. Matesting naman itong aking kaalaman sa pagluluto mga ka-TV. Ayan o, shout out sa iyo.
Oo.
Oh. Ayan ang aming boss. Boss manager. Oh, ayan. Oh, ito ang kanilang meat shop. Ano pangalan ng inyong meat shop?
Wala.
Bossing Trading. <laughs> Oh, ayan oh. Huwag mo, ano lang ha, huwag mo ididiretso. Oh. Ayan. Okay na. So, mga ka-TV. Kano yan?
329.
So yun mga ka-TV, ang pata. Hugasan ko muna bago timpla ng asin. Papait ng mantika mga ka-TV. Pipirito natin muna siya dyan. So, lagyan na natin mga ka-TV. Malapit na mga ka-TV hanguin. Mga 2 minutes na lang mga ka-TV. Pwede na hanguin. Lilipat sa pressure cooker. So yan mga ka-TV, hanguin ko na to. Ito na mga ka-TV. Lagyan natin ng bawang. Bawang. Sibuyas. Lagyan natin ng konting ito para ng saging na saba. Bago yung kalahati mamaya pag malapit nang maluto siya. Lagyan natin ng laurel mga ka-TV. Oyster sauce.
Tapos, yan pa mga ka-TV, Sprite. Ayan mga ka-TV, tatakpan na natin. So, yun. Natin mga ka-TV. Anong lagay? Lumabo. So yun mga ka-TV. Pangalawang bukas yan. Yan na, ito na Sprite. Yan natin to. Yummy. Takpan ulit natin mga ka-TV. So malapit na mga ka-TV. Malapit na. Malapit na patatim. Tingnan natin mga ka-TV. Pwede na to. Okay. Yummy. Yeah. So, nag-mouse. So, yun mga ka-TV. Okay na. So, yun, oh. Sarap niyan mga ka-TV. Patatim.
Punta kayo dito at samahan niyo akong kumain para matikman ninyo ang aking lutong pata tim. So yun, mga nila, mga ka-TV. Bago ka pala sa aking YouTube channel, EHLO KA-TV, please subscribe, like and share. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po, mga ka-TV.